Sa lahat po ng mga subscribers ko ay higpitan po natin makiramdam at magmasid sa ating mga kapaligiran dahil yung pong susunod na mapapanood ninyo ay talaga naman na kahindik-hindik na kung saan ay talaga namang itong mga dumarating na mga gamit pang digmaan ng Amerika na nandito na po sa atin sa Pilipinas ay hindi po matatawaran na kung atin pong tatantyahin ay pag ito po ay bumagsak sa kahit na saan ay talaga namang tunaw ang mababagsakan. Ganon din po yung siyempre hindi naman po patatalo dyan ang China at ang pagkakaalam ko po talaga ay hindi makikipagsabayan ang China sa mga ganitong mga missile-missile na yan, kundi ang ipanglaban po ng China ay nuclear. At yan po nuclear na yan ay poison po yan, lason po yan, at saka talaga ng mga, kasi po ang nuclear, yung po dyan, matindi po dyan yung radiation. So ibig sabihin po yung malapitan po yan or either sa nasasakupan po niyan, ultimong tubig po ay wala tayong maiinom kung sakasakali. Pero yun po yung sinasabi ko na sana ay huwag matuloy dahil dito po ako naaawa dito sa ating mga kabataan na sa paulit-ulit ko na lamang po sinasabi rito na ngayon pa lamang sila gagawa ng kanilang kapalaran o kanilang sariling buhay ay ito at maaga na silang makikitil kung sakasakali man at dumating ang girang ito. So ganun pa man, kung talagang hindi na po maiiwasan, ay ito lamang po ang masasabi ko, hindi po nagbabago yung aking stand na kupkupin ko po kayong lahat ng mga subscribers ko. At magsama-sama po tayo dito kung saan man itong dito sa lugar ko. At yung pong gusto na sumama dito, gustong maligtas, gustong makaiwas sa darating na girang ito ay dito po, welcome po kayong lahat dito ng mga subscribers ko. At paulit-ulit ko lang pong sinasabi ito na noon pa, matagal ko na pong sinasabi na ito na yung nag-subscribe po o mag-subscribe sa channel ko, noon pa po ito ha, ay suswertihin. So ito na po yon. Ibig pong sabihin, Hindi man kayo swinerte ng literal, ay ito na po. Pag nangyari po ito ay swerte na po kayo dahil dito po ay kukupkupin ko po kayong lahat. At uulitin ko lang po, huwag po kayong mag-isip ng kung ano pa. Gusto ko po maliwanag po yung inyong isipan at gusto ko maging wala kayong alalahanin kasi nga po dito po, pag nandito po kayo sa akin ay wala po kayong poproblemahin, lalo na po pagkain. So yun po, at pinaninindigan ko lamang po kung ano po yung aking sinasabi noon pa sa inyo na talaga namang paulit-ulit ko po sinasabi yan sa inyo na noon pa na kung sakasakaling magkaroon ng dilubyo ay kukupkupin ko po kayo. So ito na po yon. At pero ganun pa man ay sana wag naman matuloy ang girang ito dahil marami pa rin po, malulungkot pa rin po tayo na madadamay po yung mga iba na papaano na po yung mga hindi ko subscriber tapos hindi naman sila nakasama natin dito kasi hindi naman talaga nila alam itong channel ko ay yun po ang tiyak na po yun, tiyak na pong talagang mamamatay ang mga hindi po mapapasama dito sa atin. Kaya po ganun na lang po ang lakas ng loob ko na sabi kong kupkupin kayo dahil po ay alam ko po sa sarili ko, alam ko po ang kakayanan ko, alam ko po ang kapasidad ko. At hindi man halata, kumbaga, isa pa rin ako mukhang hampas lupa at patay gutom, ay dito masusubukan nyo na po ako. So basta dasal lang din po ang ating gagawin. Baka sakaling makuha pa sa dasal. Pero sabi ko nga po, kung talagang nandyan na, wala na po na magagawa tayo kundi tanggapin ang kapalaran. At yun, basta ang importante doon, magsama-sama tayo rito ng mga subscriber ko, at ang importante dito na ipadama ko sa inyo yung madalas kong sinasabing mahal ko kayong lahat. Ayan po ang lagi ko sinasabi sa inyo. Anyway po, para po sa inyong kaalaman ay ano to? Ano bang araw ngayon? Nalimutan ko tuloy.
So anyway, saka na natin pag-usapan yung kwan, basta abangan niyo po yung pag nakauwi kami ng Mindoro, abangan niyo po yung i-upload ko kung papaano po tayo magkikita, kung saan namin kayo pipick upin, kung saan kayo lugar, kung saan kayo kwan at ilan kayo. Doon niyo po malalaman yung sa i-upload ko pong video yung gagawin pag dumating po kami diyan sa Mindoro. At gagawa, oras na nakarating kami doon ay gagawa po agad-agad ako ng video kasi nga po hindi po natin alam kung kailan at baka bigla na lang sumiklab itong digmaang ito. At yun po, at panoorin niyo na po itong susunod na video ito.
Subic Bay, Philippines. The atmosphere in Subic Bay, Philippines, suddenly changed with the arrival of a huge German military fleet, bringing more than 9,000 rapid reaction forces, 50,000 soldiers, and 10,000 military vehicles. Germany showed its seriousness and strength in this military operation. All these personnel and equipment arrived on the cargo ship Ark Germania, which docked at Subic Bay today. Germany deploys rapid reaction forces, soldiers, and military vehicles to the Philippines. Manila, June 27, 2024. More than 9,000 German rapid reaction forces, 50,000 soldiers, and 10,000 military vehicles have arrived in Subic Bay, Philippines, on the cargo ship Ark Germania. The personnel, combat vehicles, and other combat equipment were offloaded from the ship and are ready for deployment in the Philippines. The arrival of the German troops was enthusiastically welcomed by the Philippine government. In addition to rapid reaction forces, Germany is also sending a large number of military vehicles, including tanks, armored vehicles, and logistics vehicles. These vehicles are expected to provide the necessary logistics. Other combat equipment, such as weapons and ammunition, were also brought to ensure maximum combat readiness.
The Ark Germania cargo ship carries various types of combat vehicles, including Leopard 2 tanks, Marder armored vehicles, and Puma infantry fighting vehicles. German troops also carry advanced weaponry such as anti-tank and anti-aircraft missiles. The cargo ship Ark Germania, which is one of the largest military logistics ships in the world, had made the long journey from Europe to deliver this German military contingent. Their arrival at Subic Bay was met with full readiness from the Philippine side, which has arranged for venues and facilities to accommodate the large force. This massive deployment of German troops and military proving the interoperability and preparedness of both countries in the face of regional threats. Germany and the Philippines. The Philippine government explained that Germany has increased military cooperation with countries in the region, including Japan, South Korea, and Australia. The deployment of German troops to the Philippines shows that Germany is committed to maintaining peace and stability in the Asia-Pacific region. Germany also wants to demonstrate its military strength to other countries in the region.